sixty-four pesos? Sapat na ba ito para makakain ka ng tatlong beses sa isang araw? Kung mas mababa pa dyan ang halagang ginagastos mo para sa pagkain kada araw, maaari ka nang maituring na food poor.
Yan ay kung pagbabasehan ang sinabi ng National Economic and Development Authority o NEDA, ang ahensya ng gobyerno nagtatakda ng mga polisiyang pangkaunlaran. Ibig sabihin, ang isang tao ay food poor pag mas mababa pa sa twenty-one pesos ang halagang ginagastos niya kada kain. Base ito sa computation ng Food Bundle Threshold ng Philippine Statistics Authority. Ang mga nasabing food items sa bundle ay mura, mabibili sa mga pamilihan sa bansa at nakapagbibigay ng sapat na nutrients at energy sa isang tao. Inulan ng batikos ang sinabing ito ng NEDA. Marami ang nagsasabing hindi sapat ang sixty-four pesos para matugunan ang nutritional requirements ng isang tao. Mahirap daw paniwalaan ang estimate na ito. Halimbawa na lang kung isang daan ang baon mo o food budget mo kada araw, ibig sabihin thirty-three pesos ka kada meal. Hindi ka makukumbinsi na ikaw ay food poor. Pero, mabubusog ka ba sa tig thirty-three pesos na agahan, tanghalian, at hapunan? Makukumbinsi mo ba ang sarili mo na hindi ka food poor? Nilinaw ng NEDA na hindi ito batayan kung ano ang presyo ng isang decent standard of living. Ayon sa ahensya, ang food threshold ay ginagamit lamang upang sukatin at alamin ang patutunguhan ng kahirapan sa bansa. Habang patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin, saan nga ba aabot ang sixty-four pesos mo?
Ah, hindi po kasi if we base it on like the economic situation that we have right now, taas ng inflation, tapos mataas rin po yung presyo ng mga ah, karne, mga ah, kanin. Hindi po kasya yun sa three meals per day sa loob ng sixty-four pesos.
Hindi po siya totoo. I do not believe in that saying. Kasi po, when, mahal na po talaga yung gastusin ngayon, especially with the inflation today na mataas, pataas ang pataas po.
Ah, for me, ah, hin- hindi talaga kaya siya kasi sa isang meal pa lang parang makakaabot ng one hundred pesos. What's more na kapag sixty-four pesos, three meals ang ina-expect natin.
I think it's very impossible na po sa pamumuhay natin ngayon kasi doon din po sa presyo ng mabibili po to cook. Parang ang imposible din po kasi yon. Tapos sa meals na din po, halos siguro kahit tusok-tusok lang po, nagiging seventy pesos din po yun eh. Tas onti lang din po yun.
Even if NEDA suggested a food plan, yung food plan na yun, it's not fit for everybody, especially if ikaw yung tao na laging gumagalaw or you're always doing something. Sa ngayon na lang, sa, as a student din, wala na akong mahanap na kakasya na sixty-four budget with the complete sustenance sa araw na yun. So I think it's unreasonable.
Given na po yung ano po natin ngayon, yung economic state po natin, talagang napakamahal po talaga ng bilihin and para hindi po just na sabihin na sixty-four. And sige po, pwede po natin sabihin na mapagkakasya natin, pero ang tanong po ba is nutritional po ba yung kinakain natin na yun?
Same din po, parang wala na pong meal for sixty-four pesos. twenty-one po each nga daw. Kada meal, um, parang pastil nga thirty-nine pesos na. So parang twenty-one pesos, siguro itlog lang, gano'n, tapos magsaing ka na lang. So parang hindi talaga kasya if gusto mo nga healthy yung kinakain mo.
Hindi po. Given our situation po ngayon na may inflation, so matataas po yung mga prices ng food items. For me po, yung uh, data ng NEDA is kulang siya ng authentic data statistics kasi hindi nila kinoconsider yung plight ng inflation ngayon sa mga Filipinos. When they say na sixty-four pesos lang yung ma-afford na meal, then it would mean na ang mga students ngayon ay hindi na sila makakakuha ng mga sapat na nutrients when they set that kind of standard.
Ang mga nabibili kasi ngayon ng mga mura is very high caloric type of foods siya. So, kasi ang inaaral namin ngayon, syempre dapat kumain ka ng ah, maraming gulay, ganun, or basta nutritionally adequate yung mga food items na kinakain mo.
As students, we need nutrients like brain food, carbohydrates, ganyan. Hindi pwede na street food lang kakainin sa isang araw.
Ako si Hayana Ferreras para sa The Flame, Independent Journalism for the Artlets Community, the University, and the Nation.